Ano kung susuotin? Susuotin ko to. Akin to eh.
Pabook mo na. O sige, pabook mo na, boss. Wala naman ano to eh.
Customer ka dito, di ba? Ang gulo mo.
Asan bayad mo?
Saan?
Ngayon, kukunin ko pa.
Ang gulo mo.
Ito nga ako, kaya ako nga binibenta para may pambayad ako eh. Hindi ko, cancel na lang lahat ha, kasi ano, nagka-problema lang.
Putang ina.
Pero kung gusto mong bilhin itong Huawei, oh, 700.
700, mas mura pa. O, ayan. Bili lang kayo ito, large size. Nasa 1.5 plus lang to. Pati to. Ayan. Mga bagong stocks namin to kakarating lang.
Ayan, pa-screenshot na lang po, 100% wool, ayan.
Anong 100 per...
Snap back.
Magkano benta mo?
100% wool. Pa-SS na lang, 500 kung kukunin mo ngayon ha. Ano ba? PM na lang, PM.
Uy, anong 500? Di pa aabot ng 500. Di nasa 1.5 yan.
Yung ano ba?
Yung cup!
Ba't sino naman nagbebenta? Ako naman nagbebenta, hindi man ikaw eh.
Malulugi pa kami sa'yo ah.
Yung sa naghahanap ng itim dyan, ito, black to. Wala tayong itim, black lang.
Eh, ano ginagawa mo?
Paano nila pa-SS mo?
Ano ginagawa mo?
Binibenta ko yung sombrero.
500.
Ba't mo binibenta? Eh, customer ka lang dito.
Mo, customer ka lang pala dito. Nagla-live selling ka pa kasama ko.
Hindi kasi nadala ako sa kanya eh. Nadala ako.
Ha?
Nadala ka?
Nadala.
Nadala ka?
Nadala ka?
Paano ka madadala?
Nadala ako sa ano, nagda-live selling kasi ako dati. Pero may namay na, 500.
Boss, magkano benta mo?
Namay na 500?
Siyempre oh.
Eh, nakuloko ka pala eh.
Ito ano namay na.
1.5 to, ito 1.1.
Boss, wait lang boss ha, nagka-problema lang.
Ano ka problema lang? Putang ina, kasama mo mayari.
Ba't mo binibenta?
Hindi, namay na boss. Hindi na pwede cancel.
Hindi nga pwede i-mine yan.
Bakit?
Tol, ano ba to?
Uy, di ko kilala yan. Nagbebenta ako dito. Papasok ka na papasok ng tao dito sa store.
Papasok ka ng tindahan na
Ma'am, ano, huwag mo suotin niya ma'am. Kasi ano, namay na oh.
Ano kung susuotin? Susuotin ko to. Akin to eh.
customer ka dito, di ba?
Pabook mo na. O, sige, pabook mo na boss. Wala naman ano to eh.
Customer ka dito, di ba? Ano pinakano pa book? Ano pa book?
Ano yung ano, yung nahanap ko na yung size na gusto ko.
Ito yung order ko.
Oh.
Oo, yan.
Kita mo, umu-order ka lang dito, ha?
Yung ano, yung order mo.
Tapos, binebenta pa rin yung produkto namin.
Ano mo 500?
500 yan. Boss, ito na boss. Pa-SS na lang ha. Wala tayong itim. Black lang. Ah, pa-SS lang.
Ang gulo mo!
Asan bayad mo?
Saan?
Ngayon, kukunin ko pa.
Ang gulo mo.
Ito nga ako. Kaya ako nga binibenta para may pambayad ako eh.
Putang ina.
Binubuhan ko nga eh. Magkano ba benta rito?
1.5 nga to.
1.5.
O, 500 ko binenta.
Eh di lugi pa.
Hindi, may utang ka pa.
Eh, at least may pambabayad ko rito.
Kulang pa din.
Kulang pa rin.
Kulang.
Kulang pa din to.
Kasi ibenta pa natin itong iba.
Huwag gago, wag. Wag na kuya.
Gago ka ba?
Wag na. Wag na, okay na kuya, okay na.
Huwag na, huwag na.
Magkano ito? Paano ko babayaran to?
Wag ka na magbayad.
Huwag niyo na rin kukunin.
Okay na, huwag na.
Umalis ka na lang. Okay na, okay na.
Hindi, kailangan ko jacket.
Huwag na, huwag na.
Punta Baguio.
Ay, hindi na, hindi na, hindi na.
Punta ka Baguio? Wala, wala, wala.
Oo.
Sinara yung Baguio para sa'yo.
Oo, sarado na yung Baguio.
Sarado yung Baguio.
Hanggang La Union ka lang daw.
Sarado yung Baguio.
Cancel na lang lahat ha, kasi ano, nagka-problema lang. Pero kung gusto mong bilhin itong Huawei, oh, 700.
700, mas mura pa. Pa daw, eh, babalik na da.
Hindi ko kasi pinapasok yun.
Bihira kayo.
Hindi kasi bibili siya eh.
Galit pa.
Bibili kasi siya. Okay lang ako yung stock. Nagla-live to kay Princess.
Boss, boss, andyan na yung rider sa baba, boss.
Ha?
Yung sombrero daw yun naman. Andiyan na yung rider.
Uy, sombrero. Namay na daw.
Hindi, naman na eh.
Ngayon eh.
Ah, eh, paano ko
Akin to eh.
Hindi, ano. Hindi naman na yan.
Ayoko.
Sige, bala kayo. I-report nyo na lang tong ano nila.
Bayaran mo yun.
Ano bayaran? Wala nang pambayad eh.
Bayaran mo yun. Naka, ano yun? Naka-inventory kami. Bilang lahat ng damit dito sa loob. Bayaran mo yun. 1.5. Tapos 1.1.
Meron ba yun? May laman?
Oh, tignan mo. Meron.
Bigay mo na.
Ba't ako magbabayad?
Kunin mo.
Ay, hindi ko naman kilala yun eh.
Eh, kasi binigay mo eh.
Ikaw nagbigay nun eh.
Hindi ko rin naman kilala yun eh.
Oo, bayaran mo. Pang inventory yan, hindi pwedeng mawalan sa store. 1.5, kulang pa ng 1.2.
1,000.
Dalawa yun eh.
Walang discount?
Dalawa, anong discount? Tindahan natin, hingi ka pa ng discount.
May ano pa, may...
200.
Ayun.
Eh, ba't ganun?
Ay, nabaon ko bukas. Papasok sa school. Panggas ko. Pang ano ko, pang kain. Ayan, sakto na.
Eh, akin na rin to. Okay na sa akin to.
Boss, hindi ginawa eh. Benta ko na lang sa inyo to.
Wala na, nabayaran na yan daw.
700 na lang ito.
Kinuha yung pera ko. Kinuha ng pera ko yung kapatid ko, pati si madam. Tapos bumalik ka?
Hindi nga kinuha. Ang tagal mo. 700 na lang.
Aalis ka hindi.
Kita niyo na lang. Ito.
Ganun kasi ito.
Sige.
Gago ko.
BOSSGK A.